Isa rin po ba kayo sa naglalagay ng ganito? Ayun. Kulay blue. Yun, so, mga ka-positive, doon ako galing ng umaga, no? Ito, naglagay nga kami ng ganito para nga doon daw sa ano, tae ng aso, di ba? So ayun, mga ka-positive, umagang-umaga tinignan ko. Wala na ngang tae ng aso, mga ka-positive. So effective nga po ito doon sa nagsabi na, sino nga ba yon? Na galing daw yung asawa niya eh sa taga-ibang bansa. So doon sa bansa daw nila eh naglalagay ng ganito, no? Kaya kapag makita ninyo, lahat ng mga bahay dyan may ganito. Totoo nga po pala, mga ka-positive, no? Tinignan ko sa labas ng bahay namin, ito, umagang-umaga. Ito, nilagay ko na tumba nga lang siguro to. Kaya nangonti. Mga ka-positive, totoo pala yun, no? Na nakakawala pala to ng tae ng ano, dumi ng aso, no? Tayo, totoo, wala nang aso, mga ka-positive, na ano, dumudumi doon. Pero mukhang may malaking ano, dumi doon eh. Hindi na nga po dumudumi yung aso, tao naman.